Umaga po sa inyong lahat, ano? Ngayon po ay umaga, kailangan natin basahin yung ating binuhusan, ano? Para po ito ay tumigas. Ayan. Araw-araw niyo pong babasahin to hanggang 28 days. Tapos itututok niyo po sa araw para makuha niyo po yung tamang tigas ng ating semento, no? Dahil ito po ay dadaanan ng truck, ano? Kailangan talaga nating basahin to para makuha rin natin yung tamang PSI na gusto natin na palabasin na tigas dito sa ating ginawang buhos. Para nakakasigurado tayo na pagdaan ng truck ay hindi tayo mapahiya. Hindi talaga siya basta mababasag. Sa pagdilig po nito ay umaga at tubig, boy. Pinatay mo? Namatay.